Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Sabi ng iba, mas mahalaga ang katangian kaysa sa itsura. Ngunit ang sabi naman ng iba, ang hahanapin mo ay dalawa, katangian at itsura. Kailangan ba talaga sa pamumuno ang lakas ng dating? Kailangan ba talagang gwapo siya at matalino? Sa pamamagitan ba ng katalinuhan napapaunlad ang bansa? Kung ang Diyos ay papipiliin ng pinuno, sino ang kaniyang iboboto? Siya ang ating matatagpuan sa ikalabing anim at ikalabing pitong kabanata ng Unang Samuel. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kaibigan? Sana po ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Samahan po ninyo ako. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Tayo po ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Sa ating patuloy na pag-aaral dito sa aklat ng Unang Samuel, tayo po ngayon ay dadako sa ikalabing anim at ikalabing pitong kabanata. Dito po ay ipakikilala sa atin na si David ang susunod na hari ng bansang Israel. Kapansin-pansin, subalit hindi na hinintay ng Diyos ang magiging bunga ng pamamahala ni Saul. Kaagad niyang kinausap si Samuel at binilinang pumunta sa Bethlehem sapagkat sa lugar na iyon tatawagin ng Panginoon ang susunod na hari. Nais ko pong basahin ang una hanggang ikatlong talata dito sa ikalabing anim na kabanata bilang ating pagpapasimula. Ganito po ang sinasabi. Sinabi ni Yahweh kay Samuel, "Huwag mong ikalungkot ng labis ang pagkaalis ko kay Saul bilang hari. Magdala ka ng langis at pumunta ka kay Jesse na taga Bethlehem, sapagkat pinili ko ng maging hari ang isa sa kanyang mga anak." Sumagot si Samuel, "Paano ako pupunta roon? Tiyak na papatayin ako ni Saul kapag nalaman niyang nagpunta ako roon." Sinabi ni Yahweh, "Magdala ka ng isang dumalagang baka at sabihin mong maghahandog ka sa akin. Anyayahan mo si Jesse at ituturo ko sa iyo kung ano ang gagawin mo at kung sino ang papahiran mo ng langis." Dalawang bagay ang mapapansin natin sa talatang ito. Una, makikita natin na si Samuel ay labis na nalungkot sa pagsuway ni Saul sa kalooban ng Panginoon. Ikalawa, ang Diyos ay naghanap na ng taong magiging kapalit ng hari. Natunghayan natin sa nakaraang pag-aaral na tuwirang sinabi ni Samuel kay Saul na tinalikuran na siya ng Panginoon dahilan sa kanyang kasalanan.
Ito ang dahilan kung kaya't natatakot si Samuel na maglakbay patungo sa Bethlehem, sapagkat tiyak na pinababantayan ni Saul ang lahat niyang lakad. Subalit ang plano ng Diyos ay hindi kayang hadlangan ng pananakot ng tao. Ang Panginoon mismo ang gumawa ng paraan para kay Samuel na makapunta sa Bethlehem upang kanyang buhusan ng langis ang taong pipiliin ng Panginoon na magiging mabuting hari sa Israel. Kapansin-pansin na hindi nagbigay ng anumang palatandaan ng Diyos kay Samuel kung sino ang susunod na hari. Ang sinabi lamang ng Diyos, ang susunod na hari ay matatagpuan sa pamilya ni Jesse na taga Bethlehem. Ganito po ang ating mababasa sa ikaapat hanggang ikalabing dalawang talata. Sinunod ni Samuel ang utos sa kanya ni Yahweh. Nagpunta nga siya sa Bethlehem. Siya ay sinalubong ng matatanda ng lungsod at nanginginig na tinanong, "Sa ikabubuti ba namin ang iyong pagparito?" "Oo," sagot niya. "Naparito ako upang maghandog kay Yahweh. Ihanda ninyo ang inyong sarili at sumama kayo sa akin." Pinahanda rin niya si Jesse at ang mga anak nito at inanyayahan sa paghahandog. Nang magkakaharap na sila, nakita ni Samuel si Eliab. Pinagmasdan niya itong mabuti at sinabi sa sarili, "Ito siguro ang hinirang ni Yahweh para maging hari." Ngunit sinabi sa kanya ni Yahweh, "Huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan. Hindi siya ang hinirang ko. Ang batayan ko ay di tulad ng batayan ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit puso ang tinitingnan ko." Pagkaraan ni Eliab, tinawag ni Jesse si Abinadab at pinaraan din sa harapan ni Samuel. Ngunit umiling si Samuel at sinabi, "Hindi rin siya ang hinirang ni Yahweh." Tinawag ni Samuel si Sama, ngunit sinabi rin ni Samuel na hindi ito ang pinili ni Yahweh. Isa-isang tinawag ni Jesse ang pito niyang anak, ngunit walang pinili sa kanila si Yahweh. Kaya tinanong ni Samuel si Jesse, "Wala ka na bang anak kundi iyan? Mayroon pang isa, yung pinakabata at pastol ng aking mga tupa," sagot ni Jesse. Sinabi ni Samuel, "Ipasundo mo, hindi natin sisimulan ng paghahandog hanggat hindi siya dumarating." At sinundo nga ang anak na ito ni Jesse. Siya'y makisig na binatilyo, malusog at nangungusap ang mga mata. At sinabi ni Yahweh kay Samuel, "Siya ang hinirang ko. Pahiran mo siya ng langis." Kinuha ni Samuel ang sisidlan ng langis at pinahiran si David sa harapan ng kanyang mga kapatid. At mula noon, sumakanya ang espiritu ni Yahweh. Pagkatapos, si Samuel ay umuwi sa Rama. Ang mga talatang ito ay kapupulutan natin ng masaganang espiritual na katotohanan.
Kung inyong matatandaan, sa ikalabing limang kabanata, sinabi ni Samuel kay Saul na ang pagsunod sa Diyos ay higit na mahalaga kaysa sa handog na susunugin. Ibig sabihin, ang ating pag-ibig at pagsunod kay Kristo ang magpapatunay kung tayo nga ay tunay na mga anak ng Diyos. Hindi nakabatay sa ating mga sinasabing patotoo ang pagiging tunay na Kristiyano. Sa halip, ang tunay na pananampalataya sa Panginoon ay nahahayag sa pamamagitan ng pagsunod. Ang sabi ng Diyos kay Samuel, ang batayan ko ay di tulad ng batayan ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit puso ang tinitingnan ko. Para sa Diyos, higit na mahalaga ang espiritual na kalagayan kaysa sa panlabas na anyo. Si Samuel ay madaling natangay ng panlabas na katangian ni Eliab at kaagad na sinabi sa sarili na maaaring siya na ang pinili ng Diyos. Subalit, ang batayan ng Panginoon ay iba sa batayan ng tao. Puso ang tinitingnan ng Diyos, hindi anyo. Ngunit katulad ni Samuel, tayo man ay madaling malinlang tungkol sa taong dapat mamuno sa atin. Ito man ay tungkol sa simbahan, sa politika, at sa isang organisasyon. Ang madalas po nating pagbatayan ng pagsusuri ay kung ano ang kanyang tinapos na kurso, kung anong lugar ang kanyang pinanggalingan, at kung kanino o sa anong mataas na kalagayan sa lipunan siya nakaugnay. Sa kabilang banda, walang masama sa pagsusuri ng mga bagay na ito. Subalit dapat nating tandaan na hindi nakukuha sa ganitong mga bagay ang pagtawag ng Diyos. Sa totoo lang, kung papansinin natin sa talata, maging si Jesse ay biktima ng panlabas na anyo ng tao. Pito lamang ang kanyang iniharap kay Samuel, sapagkat para sa kanya, ang bunsong anak ay hindi maaaring piliin ng Diyos. Siya ay tagapagbantay lamang ng kanilang mga tupa. Marahil para kay Jesse, hindi niya isinama si David sapagkat una, ito ay binatilyo pa lamang. Pangalawa, ito ay tagapagbantay lang ng mga tupa ng pamilya. At ikatlo, bilang binatilyo, wala itong kaalam-alam sa takbo ng lipunan. Tanging ang pito niyang makikisig na mga anak ang isinama niya kay Samuel, sapagkat para sa kanya, tiyak na nasa pitong ito ang nais piliin ng Panginoon. Subalit ang pinakamatalinong palagay na maaaring isipin ni Jesse para sa pitong anak ay hindi man lamang nasagi ng pagtawag ng Diyos. Ang pitong anak na kanyang iniharap kay Samuel ay pawang bumagsak sa batayan ng Panginoon. Lahat sila ay hindi pinili ng Diyos. At bakit? Sapagkat ang batayan ng Panginoon ay hindi anyo kundi puso. Dahil sa pangyayaring ito, naitanong ni Samuel kay Jesse kung mayroon pa siyang anak na lalaki. Marahil sinabi ni Samuel kay Jesse Sa tahanan mo ako sinugo ng Panginoon at imposible na magkamali ang Panginoon sa pagsusugo sa akin. Tiyak na dapat ay may mapipili sa iyong mga anak. Subalit ang pitong ito ay hindi pinili ng Panginoon. Mayroon ka pa bang anak na lalaki? Sa pagkakataong ito, si Jesse ay wala ng anumang maidadahilan upang kanyang itago ang bunso na tagapagbantay lamang ng kanilang tupa. Ang kanyang bunsong anak na binigyan niya ng mali at mababang palagay ang siya ngayong ipinapatawag ni Samuel upang makita niya. At kapansin-pansin, nasa sandali pa lamang na magsalubong ang mata ni Samuel at ng bunsong anak ni Jesse, ay kaagad na sinabi ng Diyos kay Samuel na siya na nga ang lalaking dapat niyang buhusan ng langis, sapagkat ang bunsong ito ang susunod na hari ng Israel. Siya si David, ang pastol sa pamilya ni Jesse. Tungkol sa panlabas na anyo, sinabi sa talata na si David ay may nangungusap na mata, malusog na pangangatawan at isang makisig na lalaki. Patunay lamang ito na hindi isinaisang tabi ng Panginoon ang panlabas na anyo. Gayunmay, hindi pa rin natin maaalis na ang kanyang batayan ay nasa puso ng taong nagtataglay ng anyo. Ang sabi pa sa ikalabing apat hanggang ikadalawampu at apat na talata, ang espiritu ni Yahweh ay inialis niya kay Saul at mula noon ito'y ipinadalaw niya sa masasamang espiritu. Sinabi sa kanya ng kanyang mga tagapaglingkod, pinahihirapan kayo ng masamang espiritu. Kung gusto ninyo, ihahanap namin kayo ng isang mahusay na tumutugtog ng alpa. Kapag pinahihirapan kayo ng masamang espiritu, patutugtugin ninyo siya nang maaliw kayo. Sinabi ni Saul, sige, ihanap ninyo ako. Isa sa mga batang naroon ang nagsabi, si Jesse po na taga Bethlehem ay may isang anak na magaling tumugtog. Siya po ay matapang na mandirigma, mahusay magsalita at magandang lalaki. Higit po sa lahat, sumasa kanya si Yahweh. At nagpasugo si Saul kay Jesse at ipinasabi, papuntahin mo sa akin ang anak mong si David, ang pastol ng iyong mga tupa. Gayon nga ang ginawa ni Jesse. Pinagdala pa niya si David ng isang sisidlang puno ng alak, isang bisirong kambing at isang asnong kargado ng tinapay upang ibigay kay Saul. Naglingkod si David kay Saul at labis naman siyang napamahal dito, kaya siya ay ginawa nitong tagapagdala ng sandata. Ipinasabi ni Saul kay Jesse, bayaan mo na sa akin si David, pagkat napamahal na siya sa akin. At tuwing susumpungin si Saul, tinutugtugan siya ni David sa pamamagitan ng alpa. Dahil doon, si Saul ay naaaliw. Umalis sa kanya ang masamang espiritu at siya'y gumagaling.
Matapos na ang Espiritu ng Diyos ay umalis kay Saul, mababasa natin sa talata na siya ay sinapian na ng Diablo. Sa katunayan, napansin ng mga tagapaglingkod sa kaharian na si Saul ay nasisiraan na ng bait. At sang-ayon sa mga tagapaglingkod, marahil kinakailangan ni Saul ng mahusay na tagapagtugtog, baka sakaling sa pamamagitan ng mabuting musika ay lumaya sa kanya ang masamang espiritu. At sang-ayon sa talata sa buong Israel, si David ang siyang napiling tumugtog sa hari. Ito ay nagpapatunay lamang na si David ay dalubhasang manunugtog sa larangan ng alpa. Ang kanyang kaalaman sa musika at sa pagtutugtog ng alpa ay hindi basta-basta. Siya ay dalubhasa at ang kanyang musika ay sinasamahan ng Espiritu ng Diyos. Ang tagpong ito ang siyang unang hakbang na ginawa ng Panginoon para sa buhay ni David na makilala sa Israel. At sa ating pagpapatuloy sa ikalabing pitong kabanata ng Unang Samuel, matutunghayan natin na dadalhin siya ng Panginoon sa hindi malilimutang kasaysayan sa kanyang buhay. Basahin po natin ang una hanggang ikawalong talata na ganito po ang sinasabi. Ang mga Pilisteo'y nag-ipon-ipon sa Soko, sa lupain ng Huda upang digmain ang Israel. Sa Epes Damin sila nagkampo sa pagitan ng Soko at Aseka. Si Saul naman at ang mga Israelita ay nagkampo sa may libis ng Ela, katapat ng mga Pilisteo. Magkaharap ang dalawang pangkat. Ang mga Pilisteo'y nasa isang gulod at nasa kabila naman ang mga Israelita. Ang nakapagitan sa kanila ay isang lambak. May isang mahusay at matapang na mandirigma ang mga Filisteo. Siya ay buhat sa Gat, ang pangalay Goliath. May siyam na talampakan ang kanyang taas, tanso ang kanyang helmet, gayon din ang baluti na tumitimbang ng isang daan at anim na po at anim na libra. Tanso rin ang kanyang baluti sa kanyang binti at hita, gayon din ang tabak na nakasabit sa kanyang balikat. Ang tagda ng sibat niya ay sinlaki ng baras ng kariton at bakal naman ang ulo nito na tumitimbang ng dalawampung libra. Nasa unahan niya ang kanyang tagadala ng kalasag. Sumigaw si Goliath sa mga Israelita, "Bakit kailangan pang maglaban tayong lahat? Pumili na lang kayo ng ilalaban sa akin." Tulad ng ating natunghayan sa nakaraang mga kabanata, ang Israel ay nasa pakikidigmaan laban sa mga Filisteo. Si Saul at Jonathan ang namumuno sa Israel laban sa mga Filisteo. Subalit ngayon, ang hari ay nasa magulong kalagayan ng pag-iisip. Hindi na niya mapangunahan ang Israel.
Mababasa natin dito sa talata na maraming mga sundalong Israelita ang natatakot sa mga Pilisteo sapagkat ang mga ito ay mayroong kinakatakutang mandirigmang higante na ang pangalan ay Goliath. Hinamon ni Goliath ang mga Israel sa araw at gabi na maghanap ng mahusay na mandirigma sa gitna nila na makikipaglaban sa kanya. Ngunit walang sino man sa kanila ang nangahas na tumanggap sa hamon ni Goliath sapagkat ang mga sundalong Israelita ay napuno ng takot. Bunga nito, araw-araw silang nilalait ni Goliath at maging ang pangalan ng Diyos ng Israel ay hinamak ng higante. Subalit isang araw nang si David ay inutusan ng kanyang ama na si Jesse na pumunta sa kampo ng mga Israelita, narinig niya mula sa mga sundalo ang usap-usapan tungkol kay Goliath. Hindi ikinalugod ni David ang panlalait ng higante sa pangalan ng Panginoon, kung kaya't nagpasya siyang magpakilala sa hari at sinabing siya ang haharap sa higante. Sa umpisa ay pinagtawanan siya ng mga sundalo, gayunmay nagpumilit siya sa paghiling sa hari na payagan siyang lumaban kay Goliath. Nahimok naman niya si Saul at pinahintulutan siyang lumaban. Subalit bago siya humarap sa higante, sinabi ni Saul na mahalagang isuot ni David ang kanyang baluti. Gayunmay, nang maisuot na ito kay David, ay sinasabi sa ikatatlumpu at siyam na talata na pagkatapos isinakbit ni David ang tabak ni Saul at sinubukang lumakad, ngunit hindi siya sanay sa ganong kasuotan. Kaya sinabi niya kay Saul, "Hindi ko na po gagamitin ang mga ito," at hinubad niya ang nasabing kasuotan. Kaibigan, nais kong bigyan ng pansin ang talatang ito, sapagkat ito ay naglalaman ng mahalagang aral na dapat nating matutuhan. Ituturo sa atin ang talatang ito na hindi natin dapat subukang isuot ang pagkatao ng iba kung di naman tayo katulad nila. O kaya naman ay huwag tayong gagawa ng isang bagay na hindi naman ipinagagawa sa atin ng Panginoon. Ibig sabihin, kung ikaw ay tinawag ng Diyos na gumamit ng tirador, iyon ang gamitin at hindi balaraw. Sa madaling salita, kung saan ka tinawag ng Panginoon, doon ka gumawa at doon ka lumago. Halimbawa, kung ikaw ay tinawag ng Diyos na manguna sa pagpapaawit, ay magpaawit ka. Kung ikaw naman ay tinawag na magturo, ay magturo ka. Subalit kung ikaw ay hindi tinawag ng Diyos sa isang gawain, huwag mong ipilit ang iyong sarili na gawin ang bagay na iyon, sapagkat hindi ka magtatagumpay. Tulad ni David, huwag mong isukat o nisuotin ang kasuotang hindi mo naman nakasanayan, sapagkat kahit na nababalutan ka ng matitibay na baluti, ngunit hindi mo naman alam kung paano ito gamitin, mamamatay ka lang.
Kaibigan, hinarap ni David si Goliath sa pamamagitan ng sandatang kanyang nakasanayan. Walang iba kundi ang mga sandata ng isang pastol sa tuwing ipinagtatanggol niya ang tupa. Ang sabi pa sa ikaapat na po hanggang ikaapat na po at pitong talata, pagkatapos dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng limang makikinis na bato sa sapa, isinalid sa kanyang supot na pampastol at lumakad upang harapin si Goliath. Si Goliath naman ay lumakad ding papalapit kay David sa hulihan ng tagadala ng kanyang mga sandata. Nang makita niya si David ay musmos, hinamak niya ito at pakutyang tinanong, "Ano ang akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo?" At si David ay sinumpa ni Goliath sa ngalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, "Halika nga rito at nang maipakain kita sa mga ibon at mga hayop." Sumagot si David, "Ang dala mo'y tabak, sibat at balaraw, ngunit lalabanan kita sa ngalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Ibibigay ka niya sa akin ngayon. Pupugutin ko ang ulo mo at ipapakain kita sa mga ibon at sa mga hayop, pati ang iyong mga kasamahan. Sa gayon, malalaman ng daigdig na ang Diyos ng Israel ay buhay at makikita ng lahat na narito na makapagliligtas si Yahweh kahit walang tabak at sibat. Siya ay makapangyarihan at ipalulupig niya kayo sa amin." Kaibigan, ng talatang ito ay isa sa pinakadakilang pangungusap sa kasaysayan na hindi malilimutan ng marami. Ang pangungusap ni David sa mga talatang ito ay napakalinaw na parabang isang pagtuturo at pangangaral ng tigib ng katotohanan. Ito ay nagmula sa puso ng isang binatilyong pastol na mayroong malalim na relasyon sa Diyos. Ipinahayag ni David hindi lamang sa pandinig ng mga Pilisteo, kundi maging sa pandinig ng kanyang mga kababayan na ang Diyos ng Israel ay tunay at buhay. At ito ang pinagkukunan ni David ng lakas ng loob. Batid niya na ang presensya ng Diyos ay magagawang gumamit ng mahinang bagay upang hiyain at daigin ng malakas. Kumpara kay Samson, ang lakas ng loob ni David ay hindi nagmumula sa pisikal na kalakasan, kundi sa tibay ng kanyang pananalig sa Diyos ng Israel. Si Samson ay nakipaglaban sa mga Pilisteo sa pamamagitan ng lakas, ngunit si David ay nakipaglaban sa pamamagitan ng pananampalataya. At kahit na tirador ang kanyang hawak na sandata, ito ay naging sapat na kasangkapan upang daigin niya ang mapanghamak na higante. Sapagkat sa tagpong iyon, ang kanyang masigit na lakas at sandata na makapangyarihan ay walang iba kundi ang presensya ng Diyos na sa kanya ay nangangalaga at sumusubaybay saan man siya pumaroon.
Kaibigan, tungkol sa iyong buhay, hindi ko alam kung ano ang mga problema ang iyong kinakaharap. Wala akong sagot na maaaring masabi sa iyo na makalulutas ng iyong problema o magbibigay sa iyo ng lakas na harapin ang hamon ng buhay. Subalit isa lang ang alam ko, kaibigan, ang presensya ng Diyos ay sapat na kapangyarihan at pag-asa na ating kailangan anumang kalagayan ng buhay ang ating kaharapin. Tayo po ay manalangin. Dakila at makapangyarihang Diyos, maraming salamat minsan pa sa katotohanan ng iyong salita para sa aming buhay. Tunay nga po na ikaw lamang ang lakas at kapangyarihang maaasahan namin sa oras ng pagsubok at mga kabigatan sa buhay. Ituwid mo nga po, Panginoon, ang aming pansin at ilagay mo ang aming puso sa pagtitiwala sa iyo. Tulad ni David, naway magtiwala kami sa iyong magagawa at hindi sa kung ano ang magagawa namin o kahit na gaano mang kalakas ang aming kamay na gawin ang isang bagay, subalit kung hindi ka namin kasama, ay wala pa rin kaming matatamong tagumpay. Panginoon, Ikaw ang tagumpay, Ikaw ang lakas, at Ikaw ang pagpapala. Sa iyong presensya ay mayroon kaming katiyakan at lahat ng taong nagtitiwala sa iyo ay hindi mapapahiya sapagkat ang Diyos na mabuti at makapangyarihan. O Panginoon, purihin ang iyong pangalan sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.